Dako muna tayo sa may bandang Bataan, pasok sa mga paaralan sa lahat ng antas, suspendido ngayon sa buong lalawigan. Detalye ng balita mula kay Danny Cumilang, RH37. Danny, good morning.
Walang pasok ngayong araw ng Lunes, ika-18 ng Nobyembre 2024 sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong lalawigan ng Bataan. Maaaring magsagawa ng online classes o modular distance learning ayon sa pagpapasya ng mga pinuno ng paaralan. Ito ay batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA at rekomendasyon na rin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office PDRRMO upang mapangalagaan ang kaligtasan ng mga mag-aaral at ang publiko. Ang lalawigan ng Bataan ay nahahati sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal TCWS number 1 at number 2, kaya't aasahan ang malakas na pag-ulan at bugso ng hangin dulot ng Tropical Cyclone Pepito. Maaaring tumawag sa mga numerong nakapost sa official page ng LGU Bataan kung kailangan ng dagliang tulong. Danny Cumilang, RH37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. May